Tukoy na ng mga pulis ang motoristang nanutok ng baril sa isang taxi driver sa Valenzuela City. Yun nga lang, nagtago na raw ang suspect simula nang mag-viral ang road rage. Magbabalita si Gary De Leon.
Sa nag-viral na video, makikita ang isang lalaki na bumaba sa puting S U V na kinasahan at tinutukan ng baril ang isang taxi driver. Kuha raw yan sa Valenzuela at kahapon pinangalanan ng P N P yung motoristang nanutok ng baril. Siya ay si Marlon Malabute. Nakuha raw ng P N P ang pagkakakilanlan niya sa mga naunang may-ari ng S U V na gamit ng suspect. Kinumpirma naman ito ng biktimang taxi driver at isa pang testigo. Pero nang puntahan ng mga pulis ang bahay ni Malabute sa Tondo, Maynila, wala na siya roon.
Nung nakausap natin yung uncle, sinabihan natin na, ay yung kapatid and the uncle, na uh, kausapin niya yung suspect na sum- isuko yung firearms tapos mag-report sa sa nearest police station.
Kwento naman ng taxi driver na si Henry Ong, natakot na siyang bumiyahe mula nang mangyaring insidente noong pang August eighteen.
Apektado po talaga ang trabaho. Hindi na nga po nakakabiyahe at dahil po sa nagkaroon ng takot at nagkaroon na nga po ng konting sakit. Sana po uh, sumuko na po siya para maayos na po.
Kinansila na ng P N P ang baril na nakarehistro kay Malabute. Nagsampa na rin sila ng reklamong grave threat habang patuloy ang manhunt sa suspect. Para sa One P H, Gary De Leon, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.